Hi guys, kwentuhan muna tayo habang ako ay naghihintay ng aking oras. Papasok sa trabaho, meron pa akong natitirang mahigit kalahating oras pa. Yun, magkukwentuhan tayo. Minsan kung bakit nai-stress ako minsan, kung bakit natitrigger yung stress ko sa trabaho minsan, ang daming dahilan, no? Kagaya na lang ng napansin ko dito na sobrang dami ng spoiled na mga tao dito. Makikita mo na yun lalo na sa mga pasyente. Grabe! Yung hindi ko maintindihan na may mga pasyente na kaya naman nilang punasan yung sarili nilang mga katawan, sarili nilang mga puwet. Pero talagang tatawagin ka pa para linisan yung sarili nilang katawan. Imagine mo yun? Paano pag nasa bahay na sila, sa sarili nilang bahay, saka pa sila kikilos, saka pa sila magpupunas ng sarili nilang katawan, sarili nilang puwet, sarili nilang, alam mo yun? Ay, nako. Tapos, ano pa? Tapos isa pang napapansin ko dito, yun nga, merong family members kagaya ng halimbawa ay anak or apo. Kasama nila sa ospital, yung lola nila or nanay nila sa ospital, sa kwarto, ano. Alam mo yung pupunta lang ng banyo yung nanay niya or lola niya, hindi man lang masamahan, nandun naman siya. Tatawag pa talaga sa amin para lamang samahan yung kanilang lola papunta sa banyo or nanay nila papunta sa banyo. Alam mo yun? Grabe, doon ko naisip na grabe 'tong mga 'to. Halimbawa ano, anak ka, tapos anak mo nga yung nagbabantay sa'yo. Di ba naisip nung anak niya na, nung bata ka pa, eh, nilinisan ka rin niya ng nanay mo. Hinugasan din ang puwet mo, hinugasan ka din, pinaliguan ka din. Alam mo yun? Di mo man lang magawa yun sa sarili mong ina. Grabe, doon ko naisip talaga yung ano nila. Doon ako napapailing talaga. And dito naman ako napahanga talaga, doon sa yung sa lahi ng mga itim. Yung doon ko nakita yung pagmamahal nila sa magulang nila, sa nanay nila. Meron kasi ditong isang pasyente na matagal na siya dito, halos 3 buwan na yata sa ospital. Tapos yung anak niyang lalaki ang nagbabantay, salitan silang magkapatid, lalaki pareho. Pero alam mo yun, kalalaking tao talaga, talagang yung nanay niya siya yung nag-aalaga. Alam mo yun, nasa ospital sila, pero hindi kami nag-aalaga sa nanay niya, kundi siya yung anak. Siya yung nagpupunas, nagpapaligo, pupunas ang puwet nito. Grabe, alam mo yun? Minsan tumatawag siya para ipahila yung nanay niya pataas kasi nga nababa sa kama. Nadaos-os kumbaga. Yun. Tumatawag siya para doon, para hilahin. Pero yung sasabihin mong maglinis, minsan sasabihin niya kung okay lang sa'yo, pero napakabihira. Sabi niya kung hindi daw kami busy, pwede ko siyang tulungan, pero kung busy, wag na lang daw, sabi gano'n. Gano'n siya. Sa mga itim ko lang yung nakita. Yun. Bibihira talaga na makita ko sa ibang lahi yun.
Saan ko pa ba nakita? Wala, sa mga puti, wala, hindi mo sila maaasahan na tulungan yung magulang nila or lola nila sa kahit pagpunta sa banyo or kahit abutan ng ice or ng tubig, ng kape, or ng ipasok man lamang yung oxygen sa ilong ng kanilang magulang. Alam mo yun, dun ako talaga namangha, dun ako hindi makapaniwala. Nasabi ko, "My God." Oo, nandun na tayo sa hindi naman talaga ano para sa kanila is hindi daw obligasyon na parang gano'n, alagaan, parang gano'n, parang gano'n. Mali naman yun, 'di ba? I mean, para sa akin is parang bilang ano man lang pagmamahal mo sa magulang mo or pagmamahal mo sa lola mo, 'di ba? Hindi naman sasabihin, "Oh, kailangan tulungan mo ako, kailangan, anuhan mo ako, ibalik mo sa akin yung nagawa mo sa akin." Pero common sense naman, ikaw yung kasama sa kwarto, 'di ba? Dapat tulungan mo yun man lamang yung nanay mo, 'di ba? Mailagay man lamang yung oxygen sa ilong ng nanay mo kung gusto mo pang mabuhay yung nanay mo, 'di ba? Yun. Tapos, ano pa, or abutan mo man lamang ng kape, ng tubig, ikaw na ang pumunta dun sa pantry para kumuha ng snacks man lang ng sarili mong ina, you know? Tapos, sa pagmamahal naman, ipakita mo na lang na kaya mo rin na gawin yung ginawa ng nanay mo sa iyo nung bata ka pa, 'di ba? Pinunasan ka, niliguan ka, binihisan ka, tinuruan ka maglakad, yung mga gano'n. Sana man lang ay gawin din sa kanilang magulang pero hindi man lang magawa, alam mo yun, talagang tatawag pa sa amin. Eh, "Tulungan mo ang nanay ko, madumi siya." Sabi niyang gano'n, "Linisan mo siya." Oh my God, sa isip ko, oh my God, grabe. Parang hindi ko kayang gawin yun 'no? Kung ako naman ay nandoon sa kwarto at ako ang anak, eh, gagawin ko na at nandun ako sa kwarto, eh, bakit ba, 'di ba? Ay naku, yun ang minsan na nagti-trigger talaga sa akin pero anong magagawa ko, wala, wala akong magagawa kundi, yun nga, mapabuntong hininga ka na lamang talaga. Yun, tapos mapabuntong hininga ka na lamang pagtatawagin ka na, "Kuha mo kami ng tubig, kuha mo kami ng ice, kuha mo kami ng soda, kuha mo kami ng kape, kuha mo kami ng ganito, ganyan." Grabe, yun. Bubuntong hininga ka na lamang, gano'n ang trabaho namin dito sa ospital. Pero walang magagawa siguro, talagang culture thing nila yun dito. Ano ba namang magagawa ko, 'di ba? Yun. Sa Pilipinas kasi ikaw ang gagawa nun sa family members mo, 'di ba? Ikaw ang mag-aano sa kanila, maglilinis, tutulong sa kanila sa mga pangangailangan nila. Ikaw yung pinakang ano nila, katuwang kumbaga. So yun lang. Dito ako magse-celebrate ng Pasko sa aking trabaho. Wala akong choice kasi yun ang naka-schedule sa akin. Pero bukas day off ko. Yun. So makakaabot pa siguro ako sa lunch ng family. Yun. So yun lang. Bye.